So ikaw ba ay ini-ignore ng isang lalaki? Yung tipong hindi ka na niya pinapansin, hindi na siya ganun ka-sweet, hindi na siya ganun kalambing, hindi ka na niya masyadong kinakausap, yung excitement sa bawat kwentuhan ninyo, sa bawat maretisan ninyo sa araw-araw nawawala na. Di ba? Nung una ninyong magkasama, nung unang mga buwan, taon ninyo sa inyong relasyon, nandun pa yung excitement. Lagi kayong excited pagka kayo ay nag-uusap. Pero bakit ngayon mga kamamay? Bukod sa hindi ka na niya kinakausap ng maayos, ini-ignore ka pa niya. So ngayon, sa video ito mga kamamay, i-share ko sa inyo ang bagay na kailangan nyong iparanas sa isang lalaki upang mahinto na yung pag-ignore sa iyo ng isang lalaki. Sapagkat napakasakit o napakabigat sa damdamin na yung taong pinili mo, yung taong minahal mo, yung tipong pinag-alayan mo ng buhay mo is binabaliwala ka, ini-ignore ka. So ngayon sa video ito, dapat tapusin niyo ito mga kamamay sapagkat napakahalaga ng bawat tips na i-share ko sa inyo upang manumbalik muli, okay? At hindi na i-ignore ang isang kagaya mo. So huwag na natin masyadong patagalin mga kamamay. Ano ba yung number one tips upang huminto sa pag-i-ignore ang isang lalaki sa iyo? So yung unang dapat mong gawin, reverse psychology. Kung ikaw man ay hindi niya pinapansin, binabaliwala ka niya, ini-ignore ka nga, eh kailangan ganun din ang gawin mo sa kanya. Huwag kang maghahabol, huwag kang magmamakaawa, huwag kang iiyak o huwag mo siyang iiyakan para lamang bigyan ka ng atensyon. Tandaan niyo mga kamamaya, nakakapagpababa po ng halaga, ng value sa isang lalaki kapag nakikita niya na para kang pusa o aso na hahabol-habol sa kanya. Lagi niyo tatandaan mga kamamay, may value ka, may halaga ka, babae ka, hindi ka pinanganak ng iyong nanay para lamang humabol sa isang lalaki. Tandaan nyo ha, kahit yung pera, gusumutin ninyo, itapon nyo, may pupulot pa rin dyan. Sapagkat may halaga yon. Eh, ikaw pa kayang babae? Kaya mga kamamaya, kung ikaw man ay ini-ignore, binabaliwala ng isang lalaki, hindi mo siya kailangang habulin, hindi mo siya kailangang sigawan, o hindi mo kailangang magalit at humingi sa kanya sa pilitan ng atensyon. Sa madaling sabi, ang gawin mo reverse psychology, gawin mo rin sa kanya kung ano yung ginagawa niya sa iyo. Okay, para sa ganon, pag napansin ng isang lalaki na, teka lang, bakit itong babae na to hindi na naghahabol sa akin? Magtataka siya, magtatanong, aalamin niya ngayon, mag-iimbestiga yun sa iyo kung bakit hindi mo na siya hinahabol.
Una niyang sisilipin, baka mamaya may taong nagpapasaya sa'yo. Baka mamaya mayroong taong pumapapel sa papel niya sa buhay mo, which is kahit wala mga kamamay, reverse psychology ang gawin mo sa kanya. Para sa ganon, ma-realize niya hindi mo siya hinahabol. Pagka na-realize niya na walang naghahabol sa kanya, at ikaw patuloy ka sa ginagawa mo, nagiging masaya ka sa ginagawa mo, sa kung ano mang pinagkakabisihan mo sa araw-araw, ay talagang ang isang lalaki ngayon ang susuko, okay, sa pag-i-ignore niya sa iyo. Kung dati-rate, binabaliwala ka niya kasi nga habol ka ng habol. Ganyan talaga ang nature eh. Ang nature ng isang lalaki kapag ka nakita niya na merong isang tao na humahabol sa kanya, lalo siyang nagpapahabol, lalo siyang tumatakbo, lalo siyang lumalayo. Kaya kung hindi mo siya hahabulin mga kamamay, walang dahilan para siya ay tumakbo. Walang dahilan para siya ay lumayo. Sa madaling sabi, kung ginagawa mo yan, siya yung mag-iisip, siya yung magtataka at kakatagalan, siya na yung maghahabol sa iyo. Mahihinto ang pag-i-ignore niya sa iyo sapagkat ipinakikita mo na wala kang pakialam, na hindi epekto sa iyo yung ginagawa niyang pag-i-ignore. Kaya ngayon, siya ngayon ang mag-iisip. Kalaban niya ang kanyang utak at puso sa pag-iisip kung bakit ka ganyan, kung bakit hindi ka na naghahabol. At katagalan mga kamamay, ang isang lalaki nang maghahabol sa iyo, mag-iisip, magtataka, mag-iimbestiga kung bakit ka ganyan. Mawawalan siya ng oras para ignorin ka. Mawawalan siya ng oras para tumingin sa ibang tao, sa ibang babae, sapagkat sa'yo pa lamang na ipinararanas sa kanya, eh hindi na siya makamove on. Kaya mahalaga na mag-reverse psychology kung sa tingin mo, ini-ignore ka niya. So number 2, pataasin ang pagiging high value mo. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamamaya, maging busy kayo palagi sa inyong sarili. Unahin nyo ang inyong sarili bago yung mga lalaki na yan. Sapagkat kapag inuna nyo yung mga lalaki na yan, lalo kayong maghahabol sa mga yan. Lalo kayong bababa ang value sa mga yan. Hindi nyo makikita ang halaga mo sapagkat hindi mo nga napapansin na ang sarili mo ay nalolosyang. Sapagkat hindi mo nga napapansin na ang sarili mo ay nauupos. Sapagkat hindi mo nga napapansin na ang inyong itsura, okay, ay natutuyot na. Dahilan kung bakit ka lalong hindi iibigin, hindi papansinin, hindi bibigyan ng oras ng isang lalaki. Pero kabaliktaran nito, kung ikaw ay nag-aayos ng sarili mo, nagiging high value ka, nag-i-improve ka, nagpapasexy ka, kumakain ka ng healthy diets, okay? Ikaw ay nag-aaral, ikaw ay nagpapayaman, rumaraket ka, sumasideline ka, nagtatrabaho ka, may negosyo ka. Eh sa madaling sabi mga kamamay, mas makikita ng isang lalaki ang pag-angat mo kapag wala siya sa buhay mo. Mas marirealize niya na mali yung kanyang mga ginagawang pag-i-ignore sa iyo kapag ka nakikita niya na nagiging high value ka kahit ini-ignore ka niya. Kaya mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo ha, huwag niyo pa rin kalilimutan ang inyong sarili. Kahit na kayo ay niloko, kahit na kayo ay hindi pinapansin, kahit siya ay may pinaprioritize na ibang tao, ibang babae, kailangan huwag niyo kalilimutan ang inyong sarili na i-improve parate sapagkat yan ang magiging dahilan ng isang lalaki para siya ay muling bumalik sa iyo. Kaya mahalaga na kailangan mo uling ibalik ang pagiging high value mo sa pamamagitan ng pagpapaganda at pagbibigay ng halaga sa sarili mo. Okay? So next, huwag mo siyang awayin sa tuwing ini-ignore ka niya. Tandaan niyo mga kamamaya, kapag kayo ay nagiging bayolente, sa tuwing mararamdaman niyo na hindi kayo pinapansin ng isang lalaki, nahahati yung kanyang atensyon, eh lalo siyang lumalayo sa inyo. Kailangan hindi niyo siya pipilitin na bigyan kayo ng oras. Hindi niyo siya pipilitin na kayo ay pansinin. Hayaan niyo sila ang magbigay ng oras sa inyo. Kamamay, paano nga magbibigay? Eh, ayaw nga akong bigyan. So, kailangan nyo lang mga kamamay na maging neutral sa mga nangyayari. Kung ayaw niyo magbigay, hayaan mo. Basta piliin mo pa rin na unahin ang sarili mo. Wala sa iyo ang problema kung hindi ka niya pinipili. Ang tanging control mo dito is iangat mo ang sarili mo at yun ang magiging dahilan upang manumbalik muli ang isang lalaki sa iyo. Maging high value ka, lagi kong sinasabi sa iyo. Kailangan mong bigyan ng halaga ang sarili mo. Respeto mo ang sarili mo. Eh, ang hirap sa mga babae dyan. Sa halip na respeto ang sarili, mag-ayos, iangat ang sarili, eh hindi, naghahabol, nagrereklamo, umiiyak, nagmumukmok. Bakit kayo ganyan mga kamamay? Hindi nyo kailangan gawin yon pagdating sa isang lalaki sapagkat lalong bumababa ang halaga mo pagdating sa kanya. Kaya ang maganda mong gawin ngayon mga kamamay, hayaan siya kung hindi ka binibigyan ng atensyon. At higit lalo, wag mo siyang aawayin. Sapagkat kapag ka inaway mo yan, lalong lalayo ang loob niyan sa iyo. So next, lumabas at mag-enjoy kasama ang mga kaibigan mo at mga mahal mo sa buhay. Okay mga kamamay, ito na nga yung time na talagang ini-ignore ka na ng isang lalaki. Halos ilang araw nang hindi kinakausap ka, ilang araw nang hindi umuuwi sa condo, ilang araw nang hindi ka inuuwian. So it's time para ikaw naman yung magsaya. Bakit hindi ka lumabas? Hindi ka magsaya kasama ang mga kaibigan mo, ang mga mahal mo sa buhay. Kasi kapag nagkataong ganyan, na nakakalabas ka, na nai-enjoy mo pa rin ang buhay mo kahit wala siya, magtataka na naman yan. Bakit kailangan mong gawin yan? Okay, so at isabihin mo sa kanya na ginagawa mo yun kasi wala ka namang aasahan sa kanya. Okay, at the same time, sabihin mo, doon ka masaya.
Okay, para sa ganon, ma-divert ang nararamdaman mong sakit, lungkot, okay, pagdating sa kanya. At pag nakita niya na sumasaya ka kahit wala siya sa buhay mo, mapapaisip na naman yan. Magtataka na naman yan kung bakit kaya mong sumaya kahit wala siya sa buhay mo. At pag nangyari yun mga kamamay, mapapaisip ang isang lalaki. Teka, baka mamaya, iwanan na ako nito. Teka, baka mamaya meron na tong ibang minamahal sapagkat hindi ko nga ito nabibigyan ng oras. So mapapaisip ang isang lalaki kung kaya't ang isang lalaki ay mahihinto sa pambabalewala niya sa'yo at muling mabubuhay ang pag-ibig at ang atensyon niya ay ibibigay niya sa'yo sapagkat merong ibang mga tao na kumukuha ng atensyon mo at hindi malayo pagdating ng araw, magiging fully develop yung nararamdaman mo sa ibang tao. Kasi diyan ka sumasaya eh. Kasi sa mga kaibigan mo, ikaw nakakahanap ng talagang panatag na loob, saya. Compare doon sa iyong partner na walang ibinigay, kundi problema. Kaya mga kamamaya, kailangan nyo ring lumabas, magpakasaya, para kahit papaano makalimutan nyo yung problema ninyo sa inyong buhay pag-ibig. Makakatulong yan mga kamamay upang ma-realize ng isang lalaki na dapat pala hindi ka niya ni-ignore. Okay? And last, magpaganda at muli mo siyang akitin. Tandaan niyo mga kamamaya kung bakit ang isang lalaki ini-ignore ka sapagkat wala na siyang makitang maganda sa iyo. Wala na siyang makitang kaakit-akit sa iyo. Kung dati-rate, ang ganda-ganda pa ng katawan mo, ang ganda ng puwet mo, ang laki ng hinaharap mo, pero bakit ngayon nalosyang ka na? Dahil ba sa mga anak mo? Dahil ba sa hindi ka na makapag-workout? Yan ang mga dahilan mo? Mga kamamay, tumigil kayo dyan. Hindi dahilan yung mga bagay na yan. Kung talagang gusto mo ang ginagawa mo, at maisisingit mo yan sa iyong oras. Kamamay, masyado na akong busy. Wala na akong time. Lagi na akong naglalaba. Halos maghapon na yung kinain ng oras ko. Yung paglalaba ko, pagsasampay, pag-aasikaso sa mga bata, mga kamamay. Kung gusto niyo yung isang bagay, kaya niyong isingit yan. Okay, hindi naman maghapon din ang pag-workout eh. Hindi naman maghapon din yung pag-gym. So ilang oras lang yan, oh. Minsan nga 30 minutes lamang eh, di ba? So isingit nyo mga kamamay, kaysa dumating yung time na ipagpalit ka ng isang lalaki dahil lang sa mga dahilang ganyan. Ayoko mangyari yun mga kamamay. Kaya muli nyo sanang i-improve ang sarili ninyo, magpa-sexy kayo at muli nyo siyang akitin. Baka kasi mamaya, kaya pala hindi na siya naaakit sa inyo, eh meron ng ibang babaeng nang-aakit sa kanya. Masakit yan mga kamamay. Nakakagalit yan mga kamamay. Kaya ngayon pa lang, maaga pa lamang hanggat hindi pa dumarating yan, agapan na natin. Okay, i-improve ang sarili, magayos, magpaganda, at kahit paminsan-minsan akitin nyo rin ng isang lalaki. Baka mamaya hindi nyo man lamang maakit ang isang lalaki kung bakit siya ay humanap ng iba, kung bakit nahanap niya yung pang-aakit na dapat ay binibigay mo sa ibang babae. Okay, mga kamamay, baka hinahanap niya yung init.
Hinahanap niya yung paglalambing, yung pang-aakit mo. Pero anong ginagawa mo? Wala kang ginagawa. Pero anong ginagawa mo? Pagkakahiga mo sa gabi, natutulog ka na kagad. Gusto niya ng loving-loving. Okay, pagkulbit niya sa'yo, tulog ka na pala. Huwag ganun mga kamamay. Kung meron pangangailangan ng isang lalaki, bakit hindi mo ibigay? Kaysa sa iba pa niya hanapin ito, kaysa sa iba pa niya ito matuklasan, eh maganda na yung sa inyo manggagaling. Okay? So, yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang mga bagay na kailangan niyong tandaan upang mahinto o tumigil sa pag-i-ignore ang isang lalaki sa inyo. Sigurado ako, i-apply nyo ang mga tips na to at magiging masaya kayo sa magiging resulta ng inyong relasyon. So for more video and love advice, na kagaya nito mga kamamay, huwag nyo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo. Paalam.